Paano nga ba gamitin ang Ask Meta AI o Artificial Intelligence sa iyong Messenger? Let's start. Sa iyong Messenger, makikita mo na agad ang bagong update ni Meta, ang Ask Meta AI sa search o kaya naman ang Meta AI sa lower part ng iyong screen. Sa Meta AI, makikita mo agad ang Ask Meta AI Anything. Kahit ano, pwede mong itanong. Meron ding mga suggestions na pwede mong i-click at sasagutin ito agad ni Meta. For example, magtanong tayo kung paano magluto ng adobo. Makikita na sinagot ni Meta AI ang aking tanong. Nagbigay siya ng kahulugan ng adobo. Binigay rin niya ang mga sangkap na kailangan sa pagluluto nito. Ang paraan ng pagluto ng adobo at kung ano-ano pa. Next, subukan naman natin ang mga pictures. Hindi ka bibigyan ni Meta ng actual na pictures. Pero bibigyan ka niya ng mga website na kung saan pwede kang mag-download ng mga libreng pictures. Next, sa sports, sinubukan ko ang highlights ni Stephen Curry. At nagbigay agad si Meta AI ng mga video kung saan pwede kong mapanood ang highlights niya. Napakasimple lang po ng steps para magamit mo na si Meta AI, at marami kang pwedeng itanong sa kanya. Ikaw na ang bahala kung anong mga gusto mong itanong o i-research. Salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe to my channel for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.